Leyte Gulf Landing na pwede kong bilhin sa halagang 5,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Alam nyo po ba itong Leyte Gulf Landing na ito? Napaka hard to find po nito at pwede po itong bilhin sa halagang 5,000 pesos. Unawain nyo lamang pong maigi ang aking hinahanap kung anong klase o uri ng Leyte Gulf Landing ang aking binibili, mga ka-old coin buyer. Ito pong hawak ko ay 70th anniversary Leyte Gulf Landing. Kung mapapansin nyo po, makikita nyo po ang larawan ni General MacArthur na bumaba galing sa dagat at papunta po ito sa kanyang destinasyon. Mayroon po tayong hard to find na hinahanap na pwede kong bilhin sa halagang 5,000 pesos. At yun nga po ay yung kasunod na Leyte Gulf Landing nito. Yun po ay yung 50th anniversary, mga ka-old coin buyer. Pwede ko pong bilhin sa halagang 5,000 pesos na brilliant uncirculated condition. Kung meron po kayo na 50th anniversary, yung sinundan po nito, ito pong hawak ko ay 70th anniversary, ay pwede ko pong bilhin sa halagang 5,000 pesos. Basta po yung 50th anniversary. Marami pong salamat.